What's up, nerds? Uh, ayusin ko lang ang brightness. Yan. Ngayon, ito yung project naming trash tracker o waste segregator machine na naka I O T. Yan. Uh, i-demonstrate lang namin kung paano siya nagana. So, sasaksak ko muna siya. Yan. Waste segregator system. Ngayon, ay kailangan mo na siyang kumonect sa Wi-Fi. Buksan natin ang hotspot. Buksan ang hotspot. Yun. Hotspot. Yun. Okay na siya. So, ito yung mga bilang o dami ng basura na naka ano ngayon, na mm, tawag doon? Naka-login o naka-input. Tapos, meron din tayo ditong, saan nga yung daily? Saan nga makikita yung daily?
Per device.
Upper device. Yun. Tapos, ito yung daily niyang nakokolekta. So, try natin. Uh, ito yung bilang niya ngayon. Yan. So, try natin muna tong sa tong wet. Ito ay uh, supot o yung paper bag na binasa. Yun siya sa gitna pumunta. Tapos ito naman ay plastic cup. Yun. Tapos, uh, aluminum can. Yun. Tapos ito na yung kanyang device. Habak muna natin. Tapos, Yun. Nagka meron na siya ng tawag doon? Ng pagbabago sa sa bilang ng mga basurang pumasok dito. So, yun lang. Tapos ngayon ay parang may bagyo na naman. Pero ito na yung update sa machine namin. Antay na lang namin yung uh, mga client kung meron pa silang ipababago o wala na. Ito yung likod niya. Yan. Si Master Ben Hur. Pinagpuyatan <laughs> namin yung kagabi. Yan. Yun lang. At uh, kung may mga project kayong ganito na gusto ipagawa, uh, message nyo lang kami sa NEIGHTZ Industries sa Facebook. Tapos, pag-usapan natin. Kung kaya namin, edi gagawin namin. Kung hindi naman, edi sorry. Yun lang. Uh, see you next video. Uh, keep on making something. Peace out.